Kakainin po yun, ano, ni Kapilipi daw ito. Ano, okay na yan, pwede yan. Hiwa-hiwain lang po yung sibuyas, saka yung kamatis. Ayan, hiwa-hiwain na po. Ayan, hiwa-hiwain na ni Aling Gina. Ay, inihiwa-hiwa lang po yung kamatis, ang maliliit para, ano, para lagyan ng cucumber. Ayan. Hiwain po yung kamatis. Sihalo niya doon. Hiwa-hiwain lang po ng maliliit ang kamatis.